Kananga Hunters. <laughs>
Nagpunta, Luset. Pangit lang daan, nani oh.
Ano ginagawa niyo dyan?
Nag-picture picture.
Ah, maganda rin, maganda rin.
Oo, maganda ba eh. Saan mo ko dadaan ito? Hindi pili ko yung daan ko eh. Dito. Ayan, ayan. Dito. Malalim? Hindi. Hindi. Ba, pala ito. Dito kami nagpunta kami. Ganun daan eh, natin parehas.
Ah, ah, ganun pala yun.
Tagaytay talusot ito. Mamaya, babalik natin.
Tagaytay sa ito?
Oo, Tagaytay kita, lusot.
Pwede, dito sa Tagaytay.
Simento, no, no, no.
Oo.
Mga pangit lang daan nito.
Mm.
Dito may luset. Mapunta. Eh, eh, nahulog ko dito. Eh, delikado ba?
Mm.
Control sa preno. Kami matumba. Pangit ang daan nito eh.
Mm.
Pangit ang daan. Hindi ko kontrol sa preno. May, oo.
Putol sada, putol, putol.
Ang semento layo pa.
Oo.
Saan mo ko dadaan ito? Eh, klaro. Eh, delikado matumba.
Mga hunters, pumasok kami sa oh, sa Santo Domingo, Bukid po ito.
<laughs> Control sa preno.
Uh, hinahanap po namin.
Delikado matumba. Dito ko dumano.
Uh, Tony Hunter's Vlogger T V po. YouTube channel.
Control. Nasa sa tuktok dito, kaya kita sa baba.
Mm.
Ay ay. Balik na po ko segunda da. Di pa din maude. Kalbaryo pa ang daan. Ay ay ka, matumba na daw.
Bakit tandaan?
Parang gumalaw ha. Baka matumba tayo.
Mm. Mm.
Binabalanse ko yung daan. Kaya hindi ko balanse, matumba tayo eh.
Mm.
Malalim ba dito? Ah, dito siya ko duman. Kabila dito. Baka malalim dyan. Ikat. Loger. Kaya matumba ta. Delikado. Ganito ang daan.
Mm.
Eh, dito. Baka malalim dyan. Dito lang ko. Pipili ko yung daan eh. Hindi ko basta-basta patakalag, uh, tapak. Kaya baka may malalim doon.
Mm.
Tumba and slide. Delikado.
Oo.
Dito. Kaya mababaw dito. Dito.
Sini kaya mo, mo daan na ganito. Tingin mo, matumbo, hindi.
Hindi, na, hindi mag mahina yung tao pag ano. Pag mahina ang tao.
May bahay pa dito. Pero sa taas, wala na.
Labas ka sa Tagaytay, no?
Tagaytay labas.
Ah, labas Tagaytay.
Oo.
Mga hunters ay tayo sa
Santo Domingo, ano, area.
oo.
Kasi madulas man. Delikado ba?
Tony Hunters, uh, Vlogger T V po mga hunters ay dito kami sa lugar na Santo Niño.
Madulas yung daan.
Ah, uh, nag-vlog kami. Ah, uh, hinihanap namin yung uh, ano, ah, uh, hahuntingin namin na uh, nilalang na yung ah, uh, ano namin, ah, uh, kapunan yung ano namin mga hunters. Hinanap namin na aswang. Oo, talagang nakakatakot mga hunters, oh. Yung mga pinapasok namin na liblib na lugar na hindi namin alam kung ano po yung mga uh, mga ano ito, mga meron dito sa lugar na mga nilalang po ay talagang nakakatakot po mga hunters. Talagang medyo malubak lang yung mga hunters yung ano, daanan. Talagang hindi may makapasok. Talagang ano, oo.
Ano ba daan eh? Sa hangin.
Talaga kung saan mga hunters sa nag-explore, oh, nag-explore lang kami mga hunters sa ano namin para uh, makita niyo po yung uh, uh, lugar o kung saan po ay yung uh, maganda po ang daanan niyo po.
Tawa ka.
Oo.
Tay.
Akyat kami namin hunters ha. Yung lugar na talagang uh, patirik. Sa Santo Niño po ito mga hunters, sa Bukid Santo Niño po ito mga hunters. Talagang puro para lubak-lubak. Nakapasok kayo sa, sa loob ano?
Looban pa.
Oo. Talagang uh, sinusuri namin yung pinakatayong lugar mga hunters. Talagang gubat na gubat mga hunters. Hmm? Gubat na gubat mga hunters. Makita mo yung uh, lugar po ay talagang ano, talagang liblib.
Direct ang daan. Liblib ang daan. Direct.
Gubat hunters yung lugar. Talagang uh, talagang ano, talagang liblib.
Ang daan. Patay. <laughs> Ganda yung mata.
Oo. Oo.
Delikado ito daan.
Hunting talaga. Hunting hunters yung ano namin, hunting. Uh, hunting po, uh, aswang po ang pinatay, pinatay yung bahay ng aswang na gabunan. Kaya nakamotor kami mga hunters. Kaya mahirap po talaga magiging uh, vlogger. Talagang hindi po basta-basta po yung mga pinagagawa namin mga hunters. Talagang nakakatakot. Gubat mga hunters, gubat. Talagang nakakatakot ang uh, pinapangin. Liblib na lugar po ito mga hunters ha. Hindi po talaga bisa-bisa, basta-basta biro ito hunters.
Ito yan, pinalusong na. Kita dito ang bukid. Dito.
Ha? Ha?
Kita ang bukid.
Oh, yan, bukod mga hunters oh. Yo. Kaway na. Mga vlogger.
Grabe.
Galing no?
Galing yan.
Alam, magaling ka lang magpaano ito, no? Magaling ka magpaano eh.
Oo, no. Ito na.
Nakita na to?
Ay. Palusong na naman. <laughs> Grabe. Hindi, ito maganda. Kung walang kabayan ba?
Maganda na kasada ito, no?
Oo. Palusong ba ito? Oo. Pasok sa tercera. Para di maingay.
Mga kantos, oh, ganda ng view, kantos, oh. Yan mga kantos, eh, ito yung lugar kung saan po ay talagang nakakatakot po mga kantos. Talagang hindi po biro, yun, no?
Oo na. Ikaw na.
Oo.
Ten control. Ah.
Mga anak ko, talagang ano, talagang mga kantos eh, talagang tirik.
Ah, Pero kami ito.
Oo. Ah, bawat paligid talagang nakikita po namin yung mga view, mga book. Napakatirik po yung lugar kantos. Uh, kaya hindi po biro mga kantos na magiging isang ano ka, uh, isang magiging vlogger ka, talagang uh, kailangan po talaga na ano, na na ano ka, mm, matapang sa mga ganitong mga klaseng ano. Ito malapad yung uh, kalsada dito mga kantos, ito, solar para sa lahat ng barangay.
Dito solar.
Uh, malapad yung kalsada. Aha. Uh, tirik. Talagang maganda yung ano.
Dito, mag-record ka dito?
O, dito tayo dito. Oh, may ibon.
Okay, parking pa. Parking ko lang to. Parking, parking.
Mga mga sounds na ingay, no? Okay. Mga kantos, oh. Ibon. Oh, wow. Ang ganda to, ang ganda ng kalkasan to, no? Ihi tayo muna, ihi. Mga sounds, magaling mas ibon, no? Ibon, ibon, ibon. Hapon sa mga kantors, ako si Tony Hunter Vlogger T V YouTube channel po, kung saan po ay nandito po kami sa loob ng liblib ng lugar na bundok po sa Santo Niño. Ang tagos po dito po ay uh, uh, ano, uh, Tagaytay to Libertad. Uh, nag-explore kami mga kantos ay uh, kaya nga ang ano namin, uh, vlog namin ay content namin ay ghost hunter po. Uh, hunting po ng mga nilalang na ano, hindi naman sa ganun po mga kantos nga nag-hunting kami malaki, kundi gusto namin maka-experience at makakita po kami ng mga nilalang na ano po mayroon sa mga paligid nito na ma-videohan po namin sila kung ano po mga klase. Naniniwala man kami mga kantos na hindi naman po kami yung naninirahan sa daigdig nito, mas muna pa sila po naninirahan sa daigdig nito, ang mga nilalang na yan. Uh, kaya kita mga kantos gubat, talagang medyo nakakatakot, wala pong kabay bahay. May kalsada po dito mga kantos, matagal na po pong ginagawa. Ayon sa mga kwento dito, taon po ng Yolanda, uh, ano na yung taon ng Yolanda? O twenty twenty-five tayo, mas matagal na po na panahon po yun na may nahulog po doon na kotse dito sa Bangil, na sabi nila sa, sa kwento na mayroon din po talaga itong uh, nagpapakita o hindi natin alam diwata kung nagmumulto. Namatay ba siguro yung hulog na kotse dito mga kantos? Itong lugar mga kantos, oh.
Bundok mga kantos. Ito ay sa lugar mga kantos, napakalamig po itong lugar, napakasarap, tahimik po, maraming ma walang polusyon, kalsada siya pero walang mga bahay, walang mga bahay dito. Sabi nila, yung kwento daw na dito nahulog daw yung kotse nung panahon ng Yolanda, ayan po. Nung panahon ng Yolanda po, dito daw nahulog pong kotse, ayon sa kwento nila. Tapos wala pa na itong kalsada ng panahon, mayroon daw madalas-balas nagpapakita ng mga nilalang dito, di alam ko T V. Ito kasi kalikasan po itong lugar na ito, kalikasan na wala pong kabahay-bahay. Kaya hindi natin masasabi kung ano po ang nakatira, ano po mga nilalang dito. Pero hindi po natin saktan, hindi po natin guluhin. Hindi, tayo nagbablog lang po tayo. Sana kung mayroon tayong mahagip na espiritu, ang uh, this lugar na ito, ay narinig ito, mga hiyaw ng ibon, o hampawid. So ito mga kantos, mga, mga puno na yan, mga dito siguro. Yan. Talagang, mayroon po talaga mga nanirahan dito, mga, uh, mga ibon, mga klase-klase po itong mga nanirahan sa lugar na ito. Talagang makikita mo napakaganda at lalim, malalim po ang sa baba. Ano? Kaya po, kaya kami, kung wala man kami, no, uh, kayo mga kantos na uh, nanonood ngayon, nakasubaybay sa akin, uh, wala man kaming, wala man kayo nakita sa aming mga video, ipinakita lang namin sa inyo ng mga lahat ng view na pinupuntahan namin, na in-explore namin, na uh, makakita kami ng mga anong mga bagay na mayroon, ay kasama na rin po ito sa aming vlog namin, sa aming uh, aking YouTube channel, Tony Hunter Vlogger T V. May makita man kayo wala, tuloy nyo lang po kaming subaybayan at panoorin nyo lang palagi aming mga video, yung mga na-explore namin, mga bukid na pinupuntahan namin. At actually, kanina nagpunta kami ng uh, Rizal to Iloktugan, to Live Out, to malayo po ang umikot-ikot po kami. Nag-explore po kami, umikot po kami, nag-hunting po kami kung anong po mayroon makikita namin, mga may counter namin ng mga klase, mga nilalang sa daigdig nito. Alam mo mga kantos, ang bansang Pilipinas, napakaganda po nga kalikasan at napakaganda po yung tinatawag ng bukid ng mga view kaysa ibang bansa. Dahil dito sa daigdig nito, ang dami-dami pong makikita mo mga isla, mga sekreto, mga lugar na napakaganda po mga kantos. Yan. Okay, nakita mo kantos? Oh, napakalamig. Napakalamig po yung lugar kantos. Oh. Nangilabot balahibo ko kantos. Alam ko po mga kantos na may nagmamasid sa atin dito sa lugar na to. Diba, nararamdaman mo? Ah, marami nagmamasid sa lugar na to. Mga espiritu. Oh, kaya minsan nga, ah, naano ko sa inyo nga, ah, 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 magpasintabi sa mga nilalang dito. Sana po may mahagip sa kamera, may makita sa kamera dito nga mga mga espiritu nga nakatingin. Ayon sa mga kwento, pag mga umaga daw po, ayon sa mga ibang nilalang, pag umaga daw po ay ang tawag po yun, gabi sa kanila. Pag was nga, pag gabi naman, para sa nila ay umaga din po. Ganun po ang kabaliktaran po yan. Oh, mga kalikasan, ganda po ang inyong lugar ninyo. Napakaganda, the best po talaga. Salamat sa lahat-lahat. Oh. Nilabot ng balahibo ko kantos, talagang mayroon talagang espiritu dito sa lugar. Ito mga kantos.
Yan. Ang sarap ng kalikasan. Napakaganda po ang kalikasan dito. Hmm. Landslide. Delikado po sa mga landslide. Hmm. Yan. Kaya maganda po yung view. Dito kantas. Oh. Dito walang, wala akong naramdaman. Doon lang mayroon, meron, meron akong naramdaman doon. Diba? Dagat. Yan, malalalim makantas, oh. Kunin mo ano, picture, oh. May nar- dito mayroon tayong naramdaman. Meron tayong naramdaman dito. Meron dito, makadala. Yun, oh. Doon wala. May nag, ano, may nagmamasid sa atin. Hmm. Hmm. May nagmamasid sa atin mga kantas dito sa lugar to. Sorry sa inyo ha, ano lang kami, nagbablog lang po kami, mga kalikasan. Ano man po kayo, ano po mayroon dito. Nagbablog lang po kami sa lahat. Salamat po sa inyo. Thank you so much po sa lahat. Sana po may mahagip kami sa kamera, may may, may makita kami sa kamera. Thank you po sa mga nag, nag, uh, nagmamaniho, nagsasakyan, na pumupunta rito. Napakaganda po ito mamasyal sa lugar na to. Tahimik at walang polusyon. At maririnig po dito sa lugar to, puro po hiyaw ng ibon, na mga klase-klaseng ibon po na naninirahan sa lugar na to. Napakatahimik, napakasarap po at wala pong uh, gulo. Wag lang po, pag kayo namasyal dito at pumunta kayo dito, wag na po kayo maingay, wag na kayo siya magulo. Sa, uh, kumuha ka ng picture dito, mag-vlog kayo, pwede dito. Ayan. Salamat po sa lahat-lahat sa inyong ano, salamat po sa lahat-lahat. Tony Hunter Vlogger T V YouTube channel po. Huwag nyo lang nyo po akong kalimutan kami ha, i-like, uh, share, subscribe, uh, pindutin yung button, may lalabas po na notification. May makita po kayong all, pindutin nyo po ang all para makita nyo po lahat ng aming video, para lagi, lagi kayong updated palagi sa aming mga ginagawa mga video. May makita man kami wala, tuloy nyo lang po ang aming ang inyong like. Sa aming pag-ikot sa nag-hunting, makakatagpo din kami ng mga bagay-bagay na nilalang sa dito. Thank you so much. Bababa pa kami itong mga hunters, di pa kami tapos. Dito lang dito pa natin sa Santo Niño ba yan? Sa Bukid Santo Niño. Tapos papunta lang Tagaytay, ah, Tagaytay to Libertad. Okay, mga hunters. Salamat sa lahat-lahat mga hunters. Thank you so much sa lahat-lahat. Tony Hunter Vlogger T V.
Kananga Hunters. <laughs>